Sir Tulfo, magandang hapon po. Humihingi po sa inyo ng tulong para po sa hospital bills ko po. Napakalaki dahil pinutulan po ako ng paa. Salamat po.
Magandang hapon, Tatay Eduardo, 'no? Ano po ang nangyari sa kanya, Tay?
Ano lang ma'am, nagsimula napako siya. Napakan niyang pako, hindi naramdaman.
Hmm. Mhm.
Ngayon, bali wala lang sa kanya. Pagkabukasan din na doktor, ginpa-injeksyonan sa ano.
Opo.
Pero, oo, pero ma'am, hindi na ano, gawa nung, hindi, umakyat na yung ano, hindi kaya sa yung injection yung ano niya.
Anti-tetano, mm. Kumbaga hindi na po gumaling yung sugat.
Oo, kaya gindala namin sa doktor, emergency admit na siya.
Mhm.
Ka pagkabukasan nun, pinutol ang daliri.
Tapos ano pong ginawa, sir?
Ah.
Sa paa, okey.
Tapos pagka mga dalawang araw, nangitim na pataas. Kaya kailangan sabi ni Doktor Reyes, putulin na sa binti.
Opo, hanggang binti, sir.
Mm, sa baba ng tuhod.
Ito po ay isang paa lamang, tama?
O, isa lang po.
Ano pong trabaho ni tatay?
Tricycle driver.
Po at magkano po ang total bill niyo, sir, na balanse po?
At uh, yung bill namin lahat na two hundred plus eh, na nabayaran na namin.
Oo. Opo.
Nangutang kami, ginhiraman namin pero parang bayad, tumakalabas lang siya.
Mm.
May balance pa kami ng forty thousand four hundred eight. Mm.
Sige, ganito tay ha, huwag niyo na pong problemahin kung ano po yung balanse natin, yung forty thousand four hundred eight, sasagutin na po yan ng A C I S Party List, sir.
Oo. Oo. Maraming salamat, ma'am. Oo.
Yes po, at, ah, wag po kayong mag-alala tay kung meron pa po kayong kakailanganin. Si nanay po ba ay may wheelchair na po, tay?
Mm, meron na ma'am, kaso lang problema ya yung paa na lang uh, tumakalakad siya.
Ah, kumakalakad. Pero kailangan pa po niyang magpagamot muna, magpa-check up, pagaling muna.
Oo, oo. Mm.
Okey, 'yan po.
Sige. Good afternoon po, Nay.
Good afternoon po.
Kamusta po ang pakiramdam niyo, Nay?
Okay, okay naman po, pero kumikirot pa yung paa ko.
Sa kasalukuyan, Nay, ah, sino po ang kasama niyo dyan? Yung katabi niyong bata? Hello?
Apo, apo namin.
Ah,
<laughs>
Ito po yung apo ko po, tapos yung bunso ko po.
Ah, may hello siya
ah, okay. Hello. Ka- Magandang hapon din po sa inyo. Nay Eva, nandito po ang inyong mister at, ah, kagaya po ng nabanggit ko sa kanya, kung ano po yung balanse niyo sa ospital dito po sa Our Lady of Peace Hospital.
Po.
Nay, huwag niyo na pong iisipin, huwag niyo na pong alalahanin, sasagutin na po yan ng A C I S Party List, ma'am, ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Opo. Ay, ay, maraming maraming salamat po. Malaking bagay na po sa amin.
Wala pong ano, ma'am. Wala pong ano man, Nay. Kami po sa A C I S Party List ay, ah, masaya po na kami po ay nakakatulong sa mga kagaya niyo, ma'am, na nangangailangan po talaga ng tulong. At, ah, kagaya din po ng sinabi ko kay tatay, kung kakailanganin po na kayo ay magpa-check up, halimbawa yung mga follow-up check-up niyo po, sabihan niyo po kami para po malaman din po namin kung ano pa po yung maaari naming maitulong sa inyo, Nay.
Nay
Opo, salamat po.
Mm-mm.
Okey. Nay, matanong lang po namin, ah, ano pong nangyari ba't po kayo napako?
Hindi po kasi po dito sa bahay, nagwawalis po ako. Hindi ko sa bakuran po namin kasi ang tinitirahan namin, pinapatira lang po kami sa lupa.
Mm. Mm-mm.
Eh ngayon may mga manok kami, eh, kinaykay ng manok, iwinalisan ko po, hindi ko na Hindi ko naramdaman, napako na ako. Tapos nalaman ko na lang na may dugo na po yung ano ko, yung paa ko.
Gaano kalaki yung pako, Nay? Ah, gaano po, ma, gaano po kalaki yung pako?
Mm. Ano, maliit lang po siya pero parang gasgas lang po eh. Dos, dos yung pako pero parang gasgas lang siya.
Hmm, kayo po ba, Nay, ay may...
Kaso nga, makalawang siya.
Opo.
Ang bilis umakyat ng impeksyon.
Okay, so na-infection na, kaya hindi na, kaya
Mm,
Impeksyon na siya.
naputol na, sir.
mm.
O, kasi umakyat na nga daw po yung ano.
Oo, umakyat na.
Nay, kayo po ba ay talaga pong na- na-diagnose na po even before ng diabetes or hindi niyo po alam na kayo po ay may diabetes?
Maalam ko na po nga may diabetes ako.
Mm-mm.
Pero pag ano ng pandemic, hindi na ako nakapagpa-check up dahil nga kulang sa pera, ganon.
Mm-mm. Okay.
Pero maintain ko pa rin yung gamot ko.
Mm-mm. Sa kasalukuyan, Nay, ano po ang mga gamot na kinakailangan niyong inumin?
Oo. Eh ngayon po, ang ginagamit sa, pinapagamit sa akin, insulin muna para madaling humilom yung sugat ko.
Ah, okay. So priority po muna natin, Nay, na mapagaling po muna yung sugat ninyo at ah, kagaya nga po ng nabanggit namin, siguro yung mga follow-up, check-up at kung ano pa po yung kakailanganin. Pag-usapan po namin ni Tatay para malaman po natin kung anong gagawin.
Mm.
Um, ma'am, sir, magandang gabi po. Maraming salamat po sa ibinigay niyo po katulong sa amin po dahil kapos na kapos po kami. Balot na po kami ng utang. Maraming salamat po sa initulong, itutulong niyo po sa amin.
Priority natin, magpagaling po kayo. Magpapa-check up po tayo.
Opo.
Pasa- siguro pwede ding pasamahan sa check-up si ma'am. Ma'am, ano pong pangalan ng inyong anak sa na, na, nag-aalaga po sa inyo ngayon?
It, al- silang tatlo po. Ito po yung panganay ko.
Mm-mm.
So, Adrian.
Hello po. Hello, Sir Adrian.
Hello po, gandang gabi po.
Good, good, good afternoon po. Yes po, si ma'am po na, na katabi po.
Ito po. Yung pangalawa ko po, si Edralin.
Edralin. Si Sir Adrian po, ma'am, ano pong tra- nag-aaral pa po or nagtatrabaho na?
Hindi po, namamasada din po ng tricycle.
Hmm.
Ah, okay. Ilan po anak niyo, ma'am?
Tatlo po.
Tat- okay.
Tatlo sila.
Si Ma'am Edralin po, ano po ang ginagawa sa buhay, ma'am?
May trabaho po siya.
Mm.
Service crew po sa fast food.
Mm. Ano po ang masasabi niyo, Ma'am Edralin, sa nangyari po sa or sa kalagayan po ng inyong nanay?
Yun nga po, nakakalungkot kasi ganyan po yung nangyari.
Mm.
Pero wala pong magawa, tatanggapin na lang po kasi yun po yung kailangan.
Sa ngayon, ma'am, ano po ang plano ninyo? Sino po ang ah, mag-aalaga sa inyong nanay? Kasi syempre mahirapan siyang maglakad,
Yes.
Oo.
mahirapan siyang pumunta sa banyong mag-isa, maligong mag-isa.
Ano po, ah, pag pumapasok po ako yung kapatid kong lalaki, siya muna babantay. Tapos pag uwi ko po ng hapon, ako naman po, siya naman po yung mamamasada sa gabi, hanggang gabi po. Palitan po kami.
Mm.
Salitan na lang kayo magkapatid. Yung isa niyo pong kapatid, ma'am?
Grade eight po siya, nag-aaral pa po.
Ah, bata pa din. Ah, sige po, Nay Eva. Nay, ah, kagaya po ng sinabi namin na huwag niyo nang isipin kung ano po yung balanse niyo sa ospital. Ah, makikipag-ugnayan na lang kami. Nandito naman po si tatay.
Oo.
Kami na po mag-uusap tungkol po dun sa mga dokumento. Tapos po, pagdating po dun sa pagpapa-check up, Nay, ah, once po na malaman na natin kung ano po yung mga iba pang kakailanganin, ah, makikipag-usap po yung aming team para po malaman namin kung ano pa po yung maitutulong namin sa inyong pamilya, okay?
Oh, maraming maraming salamat po, ah.
Si tatay
Maraming salamat din po, Nay.
Hmm, oo.
Maraming salamat po at magpagaling po kayo, Nay. Dasal po namin na sana po kayo po ay ah, tuluyan na pong lumakas at magpagaling po sa inyong sakit.
Oo.
Salamat po, Nay.
Maraming salamat po. God bless po sa inyo.
Opo. Nay, bago po tayo magpaalam siguro, na dahil nandito po si tatay, si tatay
Salamat po.
Oo.
po ang oo nga eh,
Emosyonal attorney si tatay.
Ah.
napapansin ko si tatay kanina pa siya, kahit sino siguro na maski nga ako
Mhm. Mm.
Mm.
naluluha na. Ano po ang masasabi niyo, Nay, na, na meron po kayong napaka-bait at napaka siguro maawaing asawa din po kasi hindi po lahat ng asawa ay ganyan, ma'am, ha. In fairness po kay Oo, kay
Pumila si tatay attorney,
Hmm.
Tatay Eduardo, pumila po siya.
eh.
Siya po ay ah, nakipag-usap po sa aming team dito sa Wanted sa Radyo at tsinaga po talaga niya na pumunta po dito para po matulungan kayo. Ano po ang mensahe niyo kay Tatay, Nay?
Oo, ang sinabi ko yan sa kanya nga, sige pumunta ka doon para makahaon tayo sa hirap at sa mga utang po namin sa bill. Eh, wala naman po problema kasi sabi ko kahit wala kang kikitain itong linggo na 'to, basta pumunta ka lang doon, pumila ka, ma ba ba baka sakali lang sabi ko, pumunta ka. Kaya kanina maaga pa siyang umalis para naman makarating po sa inyo diyan nga ma-solve man yung aming mga problema lahat, lalo na po oh, yung insulin ko napakamahal po.
Mm. Yung insulin niyo, Nay?
Oo, mabait po mabait po ang asawa ko, matulungin yan, maalalahanin yan siya.
Oo nga po eh.
Mm, mhm.
Ta-
Hindi siya hindi po siya pabaya sa amin.
Mm.
Mm. Ang sweet naman.
Ah, mm.
Oo.
Tatay, ano pong masasabi niyo sa misis niyo? Naiiyak na naman si tatay.
Ah, oo, eh oh, be salamat.
Ito po ang tissue, oh.
Oh, sige be, pagaling ka be.
Oo, salamat.
Ah.
Ano eh, oh.
Ilang years na po ba kayong kasal, tay?
Ah, ano, i ilang taon na be, thirty ba?
<laughs> Nakalimutan na ni tatay.
<chuckles> Oo.
twenty-six years po.
Ah, twenty-six years na kami nagkasal, oh, mm.
Oh, ang tagal. Tapos tatlong anak.
Isa kami ano, yung couples, eh, sa couples kami kasi kinasal. Oo.
Oh, okey. Ano po nagustuhan niyo kay Nanay Eva? <laughs> Natawa si tatay. <laughs> Bakit parang hindi ka sigurado, tay, kung anong nagustuhan mo?
<laughs>
Ano po nagustuhan niyo kay nanay?
Ah, hindi nagandahan lang ako sa kanya. Oo.
Ayun.
Ayun. <laughs>
<laughs>
Ang ganda simula ng Lunes attorney, eh, na gan'to ang kaso.
Kaya nga eh. <laughs> At least good vibes
'Di ba?
Hmm.
'Di ba, attorney?
agad ang <laughs> ang pasok ng Lunes.
Opo.
Oo.
Ay,
<laughs>
Ah, gwapa.
gwapa daw naman daw.
Oo. Ah.
Ayun.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Nakakatuwa naman si nanay ano, parang wala siyang iniindang
Opo.
Mm, oo.
karamdaman. Ah, anyway, Nay Eva, napakasuwerte niyo po na meron po kayong napakabuting asawa at, ah, nagmamahal po sa inyo ng mga anak.
Oo.
Dasal po namin dito ma'am sa Wanted sa Radyo at pati na rin po sa A C I S Party List ang agaran niyo pong paggaling at, ah, kasama niyo po kami, katuwang niyo kami ma'am sa inyo pong problema. Makaasa po kayo na tutulungan po namin kayo ma'am. Maraming salamat po.
Salamat, maraming maraming salamat po.
Opo.
Oo.
At nag-message si Idol Raffy, nanay, papadalhan po kayo ng groceries.
Oh my gosh, eh
Opo, para po, ah, makatulong din po sa pang-araw-araw po ninyo.
Thank you, thank you po. Thank you.
Magpapadala po kami ng mga bigas dyan, nanay, at kung ano pa po ang mga kailangan niyo po, pang-araw-araw po.
Mm. Oh, 'di ba? Sa
Wow, thank you po. Salamat, salamat sa inyo.
Salamat po.
Sir Tulfo, maraming salamat po, ma'am.
Mm.
Maraming salamat, salamat po sa blessing niyo po sa amin.
Mm.
Napakalaking bagay po maitulong niyo po sa akin.
Mm.
Maraming salamat po. Pasensya na po kayo, hindi ko mapigilan yung luha ko sa tuwa ko po.
Opo.
Wala pong problema Nay, kami po dito ay masayang-masaya po lalong-lalo na po sila Senator at si Congresswoman Tulfo po ano, na tumulong po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga kababayan nating nangangailangan po talaga ng tulong.
Ah. Mm.
Ah, sir, palakas po kayo ha. At alam niyo po, napaka kami po ay proud din po sa inyo at
Ah, mm.
Mm.
ah, hindi po biro yung trabaho niyo din, sir, na nagta-tricycle po
Mm.
Oo.
kayo at lalo na may maintenance po ang misis.
Mm.
Mm.
Opo.
I love you, be.
Oo.
Okey.
<laughs> Ah, <laughs>
Love you.
<laughs>
at saka 'di biro nakapagpalaki sila ng tatlong anak na
Tama, attorney.
Oo.
maayos naman ang kinalalagyan ngayon, 'di
Oo.
Oh.
ba?
Oo.
Nay, tawag niyo rin po ba kay tatay? Ay, be?
<laughs>
Hindi, may ah, ano, pa lang pa.
<laughs> Ayaw ni nanay ng be, pa lang
Apa, okay.
Mm.
daw siya.
<chuckles>
Ayun.
<laughs> Yes.
Yun nga po yung sinasabi ko mga kapatid. Kung meron din po kayong nais ilapit din po sa office po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of A C I S Party List, pwedeng-pwede niyo po silang i-message, di ba, attorney?
Yes, oo.
Open po ang kanilang linya. Mamaya po ipa-flash natin yan or mag-message po sa official Facebook page po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Mm.
Napakarami pong tinutulungan ni Cong Jocelyn, lalo na sa mga medical assistance.
Oo,
Oo.
Grabe, attorney.
lalong-lalo na yung mga gan'tong situs- sitwasyon na 'yan nga si tatay,
Mm-hmm.
Oo.
Mm.
ah, medyo may edad na din. Tay, ilang taon na kayo?
Sixty, ma'am, hmm, oo.
Oh, eh, senior citizen na din si tatay. Si Ma'am Eva, ilang taon na kayo Nay?
fifty-five, ma'am.
Hmm, fifty-five kumbaga may edad na din sila, nahirapan na din na makapagtrabaho ng, ah, sila lang, tapos walang mag-aalaga sa kanila agad-agad.
Mm. Oo.
So, yung mga ganyang sitwasyon, Shari, talagang ang A C I S Party List handang tumulong sa kababayan natin, lalong-lalo na kung medical ah, assistance kagaya nito.
Mm-hmm.
At ah, nakita naman natin si Mama, happy-happy naman siya kahit na may pinagdadaanan siya ngayon, parang wala talaga siyang iniinda.
Mm.
Kaya kami po, ma'am, ay lubos na natutuwa po, nagagalak sa inyong pagtanggap po sa amin at ah, sa pagpapasalamat po kina Congresswoman Jocelyn Tulfo. Kami din po ay nagpapasalamat po sa inyong pagsuporta, ma'am. Maraming salamat po.
Mhm.
Opo, maraming salamat din po. Napakabait niyo po. Ng, bye-bye po.
Sige po.
Maraming salamat po.
Sige po.
Maraming maraming salamat po. Ingat po kayong lahat.
Yes po. Maraming salamat po, Sir Adrian at Ma'am Hedralyn.
Ma oh, ma yung mga anak may message ba kayo din kay tatay niyo?
Salamat po. Ay, ang cute nung apo. Tama, naiiyak ba siya?
<laughs>
Umiiyak din siya.
Umiiyak po, umiiyak.
Naiyak po.
Bakit siya naiiyak?
<chuckles>
May...
Ano po yung mama ko?
Hmm.
Tinutulungan niya daw ang mama niya.
Oo.
Oh, okay.
Ah, tulungan niyo po ang mama ko, ah.
Oo.
Maraming salamat po.
Oh, oo naman.
<laughs>
Thank you din. Ako, nakakatunaw naman ng puso to, Shari.
<chuckles>
Thank you so much, Arian, ha.
Ayan.
<chuckles>
Arian. Ilan taon na si Arian?
Thank you.
Bye.
Five years old. Tignan mo, napakamurang edad.
Mm,
Alam niya yung
Mm.
hmm.
sitwasyon ng kanyang lola.
<chuckles>
Maraming maraming salamat po ulit, ma'am. At Arian, magpakabait ka ha sa Nanay Eva mo at sa iyong mama. Oh, bye-bye. Ang cute niyo.
Mhm.
Naiyak na siya.
Opo, thank you.
<chuckles>
Salamat po. Salamat po, Nay Eva. Maraming salamat po.
Si tatay kanina pa umiiyak
Oo nga eh.
Oo.
din.
Ako din tayo. Naiiyak ako.
<laughs> Thank you, baby.
<laughs>
Ayun. Thank you, Arian and nanay.
Ang cute niya, oh. Naiyak ulit siya.
<laughs>
<chuckles>
Hindi, hindi na siya natigil kakaiyak.
Salamat po. Ayan.
Sal- Salamat, Nay.
Oo.
Salamat po. Tay Eduardo, napakaganda po ng inyong pamilya.
Oo. Oo.
Alam ko po hindi ito, ah, hindi naman perpekto ang pamilya niyo, pero nakikita ko pong napakasaya po nila.
Oo, oo.
Opo. At ah, kagaya po na sinabi namin, sir, sa abot po ng aming makakaya, kami po ay tutulong.
Mm. Ma Oo, maraming-maraming salamat ma'am, sir, maraming-maraming salamat sa tulong niyo sa amin.
At ah, maraming salamat po sa pagtitiwala. Mm.
Ma'am Congresswoman, maraming-maraming salamat sa tulong niyo po sa amin pamilya, sa aking pamilya.
Oo.
Kay Senador Raffy Tulfo, maraming maraming salamat sir.
Ah, welcome po, Tay.
Oo, oo.
Maraming salamat din po.
Mm, mm.
Sige po, ah, tatay, ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Sige po.
Hawakan niyo na po itong medical abstract and then, ah,
Opo.
Mm.
pupuntahan po kayo ng aming reporter para maihatid din po yung groceries po na ipinangako po na,
Mm.
Oo, oo,
ni Senator. Okay, sir? At gayon
Sige po.
marami oo.
din po yung guarantee letter po and yung ibang tulong po ng A C I S.
Mm.
Oo, maraming salamat ma'am.
Thank you
Opo,
Sige po.
po.
Maraming salamat po,
oo, sige.
Thank you.
Tay. Salamat
Thank
Oo, sige.
po.
you. Bye-bye.
Bye po, Ma'am
Ba-bye.
Thank you.
Eva. Pagaling po kayo.
Salamat po, nanay.
Salamat po.
Salamat po, ma'am. Salamat po.